Meron nga tayong kasabihan sa Ingles. You cannot put a good man down.
For he's a jolly good fellow, for he's a jolly good fellow, for he's a jolly good fellow, that nobody can deny.
Sir.
For good luck. May maganda akong balita sa'yo.
Thank you, sir.
You are a full-fledged colonel now.
Talaga, sir?
Oo. <laughs> Congratulations. Happy birthday.
Mabuhay si Colonel Maganto!
Salamat, mga kasama. Ano pang hinihintay natin? Magsikain na tayo!
Walang yaka? Ha? Bakit, bakit mo nirepa ang anak ko, ha? Anong hindi ikaw? Nahuli ka na nga eh! Walang yang ito! Ang pangit-pangit mo!
Gentlemen, salamat sa pagpapaunlak nyo sa imbitasyon ko. Isang mensahe lang ang nais kong iparating sa pagkakataong ito. At iyan ay kaugnay ng katanungang, paano ba natin mailalapit ang ating sarili sa mga mamamayan bilang man in uniform and a public servant, maging makatao at mapaglingkuran ang taong bayan ng buong pagmamahal at walang kinikilingan. Unang araw ko pa lang bilang provincial commander sa lugar na ito, katakot-takot na reklamo kagad ang nakarating sa akin.
Malamang yari kay Maganto.
Kasama ka dun.
Oh, ba't ako?
Pare, ingat ka. Baka kamasilat ni Maganto.
Ba't ako? Ito. Huwag kayo magtuturo. Baka manuno kayo.
Ngayon pa lang, umpisahan na natin ang pagbabago sa ating imahe. At kung sino man yung mga bad eggs na yon sa ating hanay, tayo na mismo mag-alis. Nakikiisa ba kayo sa akin?
Yes, sir.
Okay, dismiss.
General, tatlong milyon para sa'yo. Para sa aking kalayaan.
Di na. Tayo na, tayo na.
Ikaw na mag-drive. Doon tayo. Yes, sir.
General, mag-isip-isip ka. Hindi mo kikitain sa loob ng isang taon yon. Kahit anong kayod mo pa sa gobyerno.
You di puta. Binibili mong batas pati ako. Siguradong ganyan din ang ginagawa mo sa mga humuhuli sa'yo. Kaya hindi ka mahuli-huli kahit hindi ka magtago eh. Marinig ko pang boses mo. May paglalagyan ka. Tara!